Mega love shoutout sa inyo dyan. Mamimitas po tayo ng okra. May bunga po ito, kaya lang napakain na. Kunin ko lang. Ayan. Ayan. So, nakakuha na tayo ng okra. At kuhanin ko to. Bakit kaya ito merong ano, mas may butas-butas. Butas-butas yung kuhanin natin to. Ayan. Kuhanin ko yung ano, mm, ito pa. Tinubos na siya ng uod. Kuhanin ko na to para hindi na kainin ng uod. Bakit kasi kinain ng uod? Ang taba eh. Ano? Ang taba. Saan pa? Ayun. Kukuha ako ng lagayan. So, dyan ko ilagay. Kuhanin po natin itong iba na saluyot. Kasi gugulayin. Kinain ng uod. Kinain ng uod. Wala na oh. Wala nang natira. Kuha tayo ng ano, saluyot. Kinain ng uod. Ayan. Ayan. Kasi magagata ako ng puso ng saging. Ayan. Wala. Kunin natin. Sasala naman siya eh. Hindi nga.
Mga nalinsing na yan. Hmm. Pili na natin siya para kuhanin na natin. Jesus, unahan pa ako ng uod. Ayan. Diba, ang ganda. Kuhanin na natin ito. <laughs> Ayan pa pala. Hindi. Pag may tanim talaga tayo, hindi na natin kailangan bumili. Kasi yung mga tinitinda sa palengke, may spray po yun. Ayan. So, madami na po. Ayan na siya, oh. Panlagay natin sa ginataang ano, puso ng saging. Sus! Ayan na, oh. Wala nang natira. May inunahan na tayo ng uod. Natin siya. Diba? Inunahan na ng uod. Sus, andito pa. Dito pa yung mga saluyot. Kuhanin ko din to. Kumuha tayo dito ng saluyot. Para masarap pag madami. Ayan, madami, oh. Ang daming saluyot. Ayan, nakuha na ako ng saluyot. At dito naman ay mangunguha tayo ng kangkong. So, ah, tayo dito. Ang init pa. Ayan, nagtabo na yung kangkong at saka yung balagon. Ayan. Dito na anuhan ko pa, hindi na ako nakabalik. Hindi na ako nakabalik maglinis. Ito po yung aking garden. Ayan. So, ito na yan siya. Nakabota kasi ako kaya ayan. Yan, umano na yung balagon, oh. Yan, hindi ko na siya nalinis dito. Dapat malinis. Andun yung ano, ano na saging. Maya-maya punta natin yan. Pagpasin natin yung ano yan, ah, bunga doon. Tsaka yun, oh. Yun. Meron din nagkanda putol. Meron palang malaking buwig, oh.
Ah, uh, ano ulit siya. Ayan. Ayan. Mayroong malaking buwig. Yung saging na yan, mga latundan. Ito naman. Ayan. May isang buwig dyan, oh. Ayan, ang, uh, ano. Yung sinasabing ibibenta sa akin yung kanyang saging. Dito nga. Kinuha niya sa kanyang lupa eh. At, <clears throat> ayan oh, dinidevelop na dito. Tinatambakan na po. Ayan na, oh, diba? Ang taas ng ano, pero hindi na, hindi ko lang alam kung hanggang saan lang yung, yung dinidevelop na. Ako bibilhin. Ayoko din yung ano na yun eh. Oh, yan. Sobra siyang swapang kasi. Yan, manguha po tayo dito ng uh, kangkong. Ang daming kangkong dito. Ayan. Daming kangkong. So, ano, ito na yung ano, kangkong. Ano. Gusto ko kasi magsinigang ng ano, sinigang. Gusto ko magsigang ng uh, manok. Sinigang manok. Ang dami. Kaso inunahan ng balagon. Sa dami nito. Hmm. Kunti lang. Hmm. Ito balagon to. Ito yung kangkong. <laughs> Natabunan na, bra. Andun na yung mga balagon, no? Pumunta na. Dito, inano ko pa to. Yan. Uh, pinutol lang din dito. Kaso, na, busy na ako. Ay, may order nga na ano eh. Tawag dyan. Yung, uh, ano, tawag dyan, yung takway. Pero, iba na yung takway ngayon, oh. Yan. Uh, mat matanda na. Matanda na yung takway. Yung takway. Ito, ito, ito yung takway. Yan. Takway. So, matanda na siya. Hindi na makuha. Matanda din pala yan. Ito, ito, takway. Takway ba to? Ay, hindi, kangkong. <laughs> Wala na kasing ano. Wala nang tubig. Wala nang tubig. Okay, punta tayo dun sa may saging. Tanggalin ko yung saging. Dito, ang daming kangkong din. Mga tanim ko talaga yan. Ayan, at saka talbos ng kamote, ayan. Ayan, punta tayo dun sa may saging na putol. At tanggalin natin. So, andito na. Malapit na tayo. Yan o, may hinog na. Hmm.
Kita niyo po. May hinog na siya. Ayan. May hinog na isa. So, tagpasin na natin to. So, ayan. <laughs> May hinog na dalawa. So, buti na lang nakita ko. So, kuhanin po natin to. So, ayan. Ang daming ano, yung insekto to na puti-puti. Ayan. Buhusan ko lang yan ng sabon. Sabon lang yan na tubig na may sabon. Buhusan ko. Ayan, natagpas na natin ang ating yan. At ayan na, nakipagbunuan na tayo. Tagpas na. Kuhanin ko po yung ano, puso ng saging. Sungkitan ko. Meron naman ako ditong panungkit. Saba po yan. So, ayan na. Nakuha na natin ang ating puso ng saging. Ayan na, ating harvest. So, ayan na po ang ating na-harvest. Saging, puso ng saging at kangkong. Ayan, magugulay tayo. So, thank you so much po sa pagsama niyo sa aking premiere for tonight. This is Lory's Garden. Pag may, may itinanim, may aanihin. Bye-bye! At ready na po <laughs> yung sabon para hugasan ko yung saging dyan kasi meron siyang puti-puti. Yan. Ano po yan? Insect. Yan. Salamat po sa inyo at mega love shoutout sa lahat. Bye!